Hello po, good morning. It's me, Mama Piks. Ayan. For today vlog, today is Monday at yun po, nasa school na po yung mga bata. And so yan mga kapiks, naglalaba po ako ngayong araw kasi yung mga bata po is wala na po silang magamit na towel kasi <laughs> yun ho, last po akong naglaba nung Wednesday. So yung ginamit po nilang ano, towel nung Thursday, Friday, hanggang nung Sabado kasi birthday natin Israel, hindi po ako nakapaglaba. Kaya yun po, nagano po ako ngayon, naglaba at may mga sinampay na po ako sa labas. Naka-dryer na po yun pero nilabas ko lang din po para matuyo agad. At yun ho mga kapiks, medyo makalat pa po yung aming bahay ngayon. Kasi di pa po ako masyadong nakakapaglinis. <laughs> At yan, hindi ko pa, hindi ko pa po natago yung ano, uh, plate holder. At yan mga kapiks. Maganda naman yung panahon, medyo makulimlim at yun, medyo maano naman din po maaraw. So yan po yung panahon namin dito ngayon. So kaninang umaga parang ano, or kaninang mga five or six, medyo makulimlim po yung langit. Buti po ngayon, may araw-araw na din po. Yan po yung aking i-dryer na lang. At yan. Matatapos na din po yung ating ano, pangalawang dryer kasi ito po is yan. Nakapag ano din po ako ng mga damit ng mga bata. Yan, may dapat pa po tayong ano, walisin. Hindi pa po totally na ano, tapos na po yung aking hugasan dahil meron pa pong mga tira-tirang hugasan. Kaya yan. Yan yung ano po natin. Agoy, ma mangangamoy ano po yung ating labahan kasi nag ano po si Tito. Hindi po amoy downy yung labahan natin. Ano ba yan? Na timing. Yan, maganda po yung langit ngayon mga kapiks. Sobrang tahimik ng kalsada. Doon po si Tito nagwawalis. So yan mga kapiks, ano, um, hindi pa pala nabalik sa loob yung ano, katri dahil wala pa po akong katulong mag, ano, mag, mag-alsa sa katri. Medyo mabigat po yun. So baka mamaya po, ano po po yun. Mag maghanap po ako ng katulong pagpasok ng katri.
Last dryer na po ito mga kapiks. Matapos na din po ako dahil ten na po, ten. May sinaing naman po ako, yung wala po is ulam na lang. So yan mga kapiks, natapos na po akong maglaba at yun, medyo nabasbawasan na po yung ating ano. So yun, hindi, yung mga balloons hindi ko po itatapon dahil laruan po yan ng dalawa. So bali yung kulang lang po dito sa loob is yung ano, yung higaan na mapasok ulit dito. Yan, so ayan, hindi pa po din ako nakapaghugas. Kasi didiretsuhin ko lang po mamaya para isang hugasan lang. Hintayin ko lang po muna mananghalian yung dalawa ko. Yan, medyo maano na po sa labas. Napasok na po yung aking planggana, medyo masilaw. At yun ho, nagpaano pa ako ng mineral na tubig. Magpapadeliver pa akong apat na peraso dahil wala na po kaming inumin. So baka mamaya dumating na po yun. So yun po yung ano, katre. Medyo mabigat kasi kailangan ko po ng katulong pangpasok. So yan mga kapiks, nandito na po si Ate Izra at so sa kanya po ako magpapatulong para maipasok na din po namin yung katre at pwede na po siyang maupuan. So for today lunch po, yung ulam po nila is ano, may natira pa pong hotdog. Ubusin ko lang po para maulam po nila ngayong mamayang, ah, ngayong, ah, ngayong tanghali po mga kapiks. Ha? Bu- hotdog. Hotdog. Yan, ito po yung hotdog na natira mga kapiks. Eh, yan, may ano pa po. May one, two, three, four, two, four, six, seven pa pong ano hotdog. So, lutuin ko po ito ngayong tanghali para may maulam sila kasi nagpaano po ako kay Roseanne, nagpa sabay sana ng gulay kaso nakalimutan niya. So, yung nabili niya po is ano lang, lumpia. Kaya hindi, <laughs> hindi po ako nakaano ng, ng gulay na maulam nila ngayong tanghali.
Yan po yung lunch ng mga bata. Ano pa? Itim sura. Hotdog, lumpia.
Hotdog.
Hotdog. <laughs> Yan, at may natira pa pong itlog kaninang umagang ulam nila.
Pero ano?
Ayun, ano pa? May pipray ka mo ni ate.
Ang
Yan, pray na po yung mga bata. Pray na ka mo, ate.
And the Holy Spirit. Amen. Bless us, our Lord, for this thy gift which you about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which you about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. The God provide food for those and nothing to eat.
The Holy God for provide food for those who nothing to eat.
Amen.
Amen. Father, Son, Holy Spirit.
Kain po tayo.
Yan, kain tayo mga kapis. Sige na ate, kaon natin.
Pero ang hotdog mo?
Kuha pa, tag, kuha, tag, tulo na lang kami ng mga ate ako na to sa.
Yan nagkawata.
Kain tayo.
Ito na yun.
So yan, may surprise ako kay Ate Iza mamaya. So before po siya pumasok, may ibibigay ako sa kanya.
Ma.
Secret.
Oh, ma.
So yung ano po namin, pinapasok po namin sana yung katre kaso may tubig sa loob. Nalagyan po siya ng tubig.
Yung tubig.
Hmm?
May tubig.
Mounted.
Jangan kagat.
Mama, matubig. Ma.
Yan po, um, nagpapasalamat po kami sa <laughs> malaking blessing po na dumating sa amin ngayong buwan ng February. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Mama, mama.
Yung nakaraos din po kami sa birthday ni Ate Izra.
Mama, dyan na ba?
Thank you po.
Mama, mama.
Maraming salamat po. Sa uulitin.
Um, um, umabot na ang kwan ma. Ito.
Next year.
Mama, unbox.
Hindi na, hindi na po mag-ano.
Maghahanda.
Ma.
Kasi ano na po siya. Dalaga na.
Ma. Paano to? Maada ng box. Iba diri box. Hmm. Ano kung box?
Yeah, thank you, thank you po.
Apa, adahaman na
God bless po sa inyong lahat. Na-mention na rin dahil alam niyo na po kung sino kayo mga, kuan, mga tita.
Mga tita. Nga ni mami.
Ma'am. Mami, tita, mama, thank you po.
Mama.
Hmm.
Ano kumantara mama? Pero medyo ko ba pasingan tiyaw nag-stitching sharing ko man na ayun na iya. Kami ko takulo pagkukuan.
eh, Patrick.
Pasensya na po kung ano, tuwing po kami kumakain may sipatpat dahil ganyan lang po siya. Diyan lang po kami nagkakatsikahan pag kumakain or nasa taas.
Ay, Patrick, magiging papaklo.
Ano?
Patrick.
Hmm?
Patrick.
Ano?
Ano papaklo?
Yulan?
Mm-mm.
Ano?
Papailaba ko na niya. Hindi ko na mahugaw.
Siguro mamaya po matutuyo na po yung katre. Pwede na po namin ipasok ni Ate Ezra.
Papasok kami.
Mm. Yan po mga kapiks, may pinagawa po siyang ano, bracelet na may may letter, letter B.
Ako to sila.
<laughs> Ayan o, malaki ba? Maano po yung space.
Ako to sila.
Siguro pinagawa niya sa kaklase niya. <laughs> Ang patpat na niya na sila ako.
B at nakasulat.
Saan na naman?
Pwede man, bat-bat.
<laughs>
Order ka ng Japan.
Wala pa na kwarta.
Hmm.
Kapag kayo babayad. <laughs> Tapos basta mo.
Yan, tapos na po kami ni Patpat at si Ate Isra lang po yung nahuli. Ubos po yung ulam namin. So, ayan, thank you po Tita M sa bigay ng ano, pa-snack para sa mga bata.
Yes,
Ano ma?
Ah, Tita M.
Ano?
Tita, ah, may.
Ano man? Hala.
Thank you po. Yan mga kapiks, may, <clears throat> may tumawag po sa akin ngayon. So siguro, so ano na po yung, yung second box. Kasi nung unang box, nagkamali po yung nilagay sa loob. So, bali nagpadala po ulit ng isang box ngayon.
Mm.
Siguro ito, yun na po yung tumawag sa akin. Ewan ko kung saan banda na po yun. So yan, at si Ate Ezra. Tapos na din po. At yan, may kanin pang ano, kaunting kanin na natural. So ipasok po muna namin yung katre na Ate Ezra. Hmm. Sorry, papa ko. Dito, dito na kamo to. Diretso na. Sticker po ah.
Ay, medyo mabigat po mga kapiks. Sunod ate, so. Medyo mabigat-bigat. Ito ay kuha na, huyang na. Yan, napasok na din po siya.
Tapos!
Yan, napasok na po namin ni Ate Ezra yung katre. Medyo hiningal po kami <laughs> kasi mabigat po siya. <laughs> Yan, dito na po yung box. So yan, nandun po yung box kay Patpat dahil <laughs> magaan lang po yung sa loob daw. <laughs> So siya na po yung nagdala ng box. So yan, di pa po naman papasok yung mga bata. So mag-unboxing po kami yung laman ng box. So tignan po natin. So ayan, hello na po. Hello na po. Hello po tita, dito na po yung second box na ano, pinadala mo.
Thank you po.
So kasi ano po to, bali kasama po ito nung unang box na dumating yung ano, medium box. Or small box siguro. Ay, medium. Medium.
Ay,
Medium box. Be careful, sabi natin <laughs> Patpat. So siguro, kay Ate Ezra naman po ito. So, Ate Ezra po yung mag-unboxing na lang no, makapik.
na.
Sige.
Oh.
Buksan mo ang bintana ng buhay mo.
Oh.
Ako naman ko go-open. May kumasamad. Ako lagi.
Dili na, dili na siya ginito.
Ano ito pa?
Ah, sige na.
Yan, may bag daw.
Wala. Go.
Wow, <laughs> yan. Ay, malaking bag pala.
Imo, imo.
Mama.
So, para pala sa akin to. Yan, thank you po. May bag ulit ako.
Bobo. Bobo, may mo.
Ano ito?
Kaya Ate, Ate Ezra ito.
Ano ang minute ko?
Yan, it, at ito po may bag pack. So, yan. Bali, tatlong bag po yung laman ng box.
Ano ito? Ano?
So, yan. Isang bag pack para kay Ate Ezra ito. May bag po siya ulit. May, marami na pong bag si Ate Ezra na pwedeng ano, palit-palitan. Siguro, araw-araw iba-iba yung bag. <laughs> At, yan.
Alright.
May shoes.
Ang papa.
<coughs> Excuse.
Ang papa.
May shoes Nike. Siguro kung Para sa akin siguro ito mga kapiks kasi medyo malaki.
May wallet.
Pwede mo.
At may, may, may shoes, tsaka may wallet din po. So, ayan, thank you din po, tita. May ano, may ano po siya, may pa-wallet char. May pa-social na po akong wallet char. Social sana all. Yan. Pwede po siya itong lagyan ng ano, picture. Baka may laman. <laughs> Joke lang po.
Tamo ko
At yun, may isa din pa pong bag. Pang ano ni?
Pamatron.
Yan, sabi na ni Ate Isra, pang fiesta daw. Thank you po sa nagpa-box ulit.
kun ama ama ko na mga to kami sa dagat ng tagkuan.
Thank you po, tita. Yan, maliligo daw kami sa dagat. Ito daw yung gagamitin namin.
Mga
Hindi niya pwede pat pandagat pat.
Hello, pwede.
Mato niya ako, um, five seven eight.
Hmm.
<laughs> Ano ate, tita sa pa-box mo at maganda po yung ano, yung, yung backpack.
Thank you po.
Original ano po siya, original yung ano niya po. Yung tela niya is parang ano, balat.
Parang balat.
Mm.
Balat ng
Ano pa yun, ano?
Tamo
Pwede dad un makabutang.
So yan po yung laman ng box. Yan po yung laman ng second box para po dito sa bahay. Thank you, thank you ulit po, tita.
Nalas.
So yan, isusurprise po natin si Ate Isra sa ano, yung ibibigay ko sa kanya.
<laughs>
Kaya pinapa-takip ko po yung kamay ni Patpat sa mata ni Ate Isra para surprise.
Ah.
Pat, naparayaw. I-close la, Pat. Ayusa. Ayun luya Isra, ha?
Maulol.
Ayun luya Isra, naparayaw.
Sunod daw.
Ayaw luya, usa.
Isa na washing machine.
Ayaw luya, ha? Ayaw luya.
Isa ito washing machine. Washing machine nag-deliver.
Ang washing machine nag-deliver. Hala!
<laughs> Yan, ito po yung surprise ko kay Ate Isra. Kasi hindi ko po ito nabigay sa ano, nung birthday niya. So ayan, tita, nabili ko na po yung pinapangarap niya. Sure, pinapangarap niya. Hindi yung ano niya po is wishlist yung birthday niya.
Ano tiya mo?
So, ngayon po siya mag-unboxing ng gift niya.
Ano ito?
So, hindi niya po na-unbox nung birthday niya dahil na-busy po si Mama Pix.
Birthday niya.
So, ngayon lang po kami nakapag ano.
Ano Valentine's box?
<laughs>
<laughs>
So, yung <laughs> so, yung Valentine's box daw na ano, pinadeliver ni Pix. So, nagamit din ulit para sa kanya. <laughs>
Ah!
So, yan. <laughs> Natatawa po siya.
Unbox na.
So, mag-unbox na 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 na. Ano yung balita? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ayun, makiwar man cake.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. It's your girl.
Abri
Agi ko
Ay, sunod din ma.
na, abri na. Ayun, na-unboxing nga ni. You unbox your gift na. You unbox your gift, Ate Ezra.
Paano nagpa-cover? Kasi ano
Thank you po, tita. Nabili po yung ano niya, wishlist niya.
Ano naman?
Hindi lang po yung money cake. <laughs> Yan si Ate Patpat.
Agi! Ay, ako na lagi.
Ano, ate? Ay, kapag tutuwa kay mahuhuwad.
<laughs> Ay, pagkaan gan. <laughs> Ano?
Ayaw, lagi anay.
Yung ginusi!
Sige na. Usog na di ate.
Naggusi-gusi, mama.
Kay design, ano ba? Ay, pag niya na ba?
Ginusi!
<laughs> Mas na-excite po si Patpat.
Antiya?
Hala! <laughs> Hala ni Yard.
Antiya?
Ayan.
Alay, kuwan.
Eh!
Kaya, mi. Duduha ma?
Ang tagusa ka man ni ate.
Ako na din.
Oy, diri, adi tagusa ka mo.
Ako na din.
May design na ka mo.
Oh, ulit ako ma,
At ato Patpat ato ate yung ginpili ko.
Oh.
Kuromi.
Puray na?
Yan, pat.
Kuromi.
Bil nga laday.
Oh, Kuromi.
Oh!
Where's like, duduha man ito.
Magkano ito sama?
Tagusa ka nga tulo.
Wala. Ako nang tatawag
Pwede man. Kuromi ka pa. Duduha man.
Ano man ito?
Duduha man.
Bracelet.
Yan.
Sleep.
What will you say, ate?
Thank you pa!
Di ako, di ka nang thank you.
Thank you,
<laughs>
<laughs> Tawa lang po si Ate Ezra.
Ate gini kang classmate. Nag-goal sa kami ta classmate.
Ipat-pat agay, ipat-pat. Di ka, di ako mag-friend ti manghod.
Okay na di sa Kuromi, Tisra. Kuromi la. Hi, Kuromi!
Ate na usa.
So, yan, yung isa, binigay niya po kay Ate Patpat. At yung isa, ewan ko po kung saan niya ibibigay.
Kuromi.
Kasi yung ano po, yung, yung bracelet na pinabili niya is, ano, for friendship.
Ulo ko ba na ngayon ma?
Yung ano.
Si Kuromi to. So kay Kuromi.
Ano ito?
Kakanini mabot ma?
Hmm.
Mga <laughs> tatanong daw siya kailan dumating. <laughs> So, kasi dumating po ito nung ano, February twenty-two. So, medyo may two days pa po before yung birthday niya.
Man?
Pa, na,
Ano din ma?
May klase?
nakapag, ano pa po ako, nakapag, nakapaghanda pa po ako.
May klase ma?
Mm.
Paano man na din ma?
Butang ito yung phone nga da.
Ha, dito daw.
Ito yung case, susunod ba natin ate. At so ito po naman po yung isang gift para sa kanya is bubuksan niya na din.
Hmm. Yummy. Yummy.
So yan, na, na ano din po yung ano box ni Piks ng Valentine's.
Na ate.
So ito naman po yung isang bag.
Ano man ito ma?
So it's a surprise. You open anay before ka mag ano mo.
Surprise!
Hmm?
Oh, English?
Yes.
Ma, ganito ulit.
So yan, bubuksan niya ulit yung ating second gift. Huwag mong sirain yung paper bag para pwede pa siyang magamit.
You see?
Sarap. Ala! <laughs>
<laughs> Ano? What's that?
An akon pants.
Yan. Thank you po, tita.
Di man di siya din dyan.
<laughs>
Ano akong gingging.
Oh, gingging na daw siya.
<laughs>
An gonggong na.
Gonggong.
Gingging and gonggong na siya.
Wala! <laughs>
Di kay kwan ito. Ano to dito yung liog. <laughs>
Mudo! Ko.
Hanggang sa bewang niya po. Hanggang abot daw, abot sa, siguro sa tiyan niya.
Mama, paano di pagbutang? Ay! Ay, ma'am na ako!
Yan.
Pampa... Ma, mama, pagbutang.
Susukat niya po kung kasya daw sa kanya.
Mama, kita, ate, mama. Tanggalan mo nga. Anong oras pa? Three na.
It one oh three.
Okay.
Okay na ito. Bisan one ten ka mulakat kasi alos na po sila papuntang school.
Ma, kita daw may susugad ngayon na din, ma. Shh, ma, may Geneva.
Mm-hmm.
Susugad.
Sakto la. Yan, kasya lang po sa kanya. Yung saan po. Talikod daw. Wow, para po siyang patulog.
Ay, ate man. Mo.
Matutulog na po si Ate Izra, matutulog.
Let's sugad. <laughs>
Baliktad pat. Adi ta habubot pati naagi. So yan, sa Friday niya daw susuotin yung ano niya, gingging pants, yung gonggong pants niya.
Oh, Isra. Oh, so, Tanggal agad.
So ayan, thank you po.
Anay, kay bubo.
Dumating din po yung box ngayong araw at yan ho, sabay ding binigay ko yung ano, birthday gift sa kanya.
Wow.
Yan, thank you, thank you po, God, Papa God, sir. Thank you, thank you po sa blessing.
Thank you po. Nabili na po yung gusto kong pants.
Yan, nabili na daw yung gusto niyang pants.
Pag-church!
So, hindi po mapakali si Patpat.
Anel.
Gusto niya agad ilagay yung sa kanya.
Lalagay ko yung akin.
Ah, pinalusot. So, ayan, ganun pala yung paggamit nito mga kapiks. So, dyan pala iaano sa ano, ilalim ng,
Ya, ano ma?
dyan pala ilalagay yung ano, lace yard.
Yung ano? Lanyard.
Ay, lanyard pala, lace yard. Lace, paano to ate lace?
Ng pasulod. Okay.
Ate, masisiring ate?
Thank you po.
Happy ka? May regalo ka?
Oo.
Napipinasaway ka akon?
Belated. Ma, ikaw na pagsulod. Ma?
Yan, nalagay na po dito sa cellphone niya. At tignan niyo po yung cellphone ni Ate Izra. Marami na po siyang crack. Yan, yung binigay ko po yung dati ko pong cellphone. So, yan yung bracelet niyo po. Tinry niya suotin.
Ito po yung bibigay ko sa kaibigan.
Ano sa?
Akin.
At siya, dito akin ko kumpara ko kung kami.
Patpat.
Ano na black?
Ang kapatpat.
Ra, kurong iba yan akon.
Hmm, ito nag-imo. Yung isa yung ano pala sila, ano, dalawa pala yung laman.
Ito ko di ka na hindi.
Ayun na ate. Mas mo pa ito. Ito nga duwa sulot. Tas sugara. Ayun na. Na, ay may kukuhan mo pa. Nakapatpat aman itong sa kay duwa pa datot sulod.
Ito ka na hindi.
Yan. Bagay po sa kanya dahil maputi po yung kamay ni Ate Izra.
Kuno.
At so ayan mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog po namin ngayong araw. At yan po, thank you, thank you po sa blessing ngayong buwan ng February. Thank you, thank you po sa blessing
Dadan Kuromi.
Thank you po, Papa.
na binigay niyo po sa, sa family namin. At yun ho, malaking tulong na po yun din. Yun po, mga ano, may pangbaon-baon na po yung mga bata at may ano din po kami parang panggasto na po dito sa bahay dahil yun po si Pix, nag-ano pa po siya ngayon, training pa.
So guys, ito po yung Kuromi.
At yan, malaki, malaking tulong po yun para sa amin. Thank you, thank you po. God bless po sa inyong lahat. No mention sa pangalan po kasi alam niyo na po kung sino kayo.
Mama, ay, pwede, pwede nga yung duduit masulit rin isa.
Yan. Uy, duwa pagsuluot.
Ha?
Di, ri ayaw. Paparo ka man ni ate. Same kam na ti duwat iyo kuan.
Ha? Okay.
Bracelet. Iyo paghatag-hatag. Iyo to iyo.
Okay, yan.
Ito.
Susulatan ko di.
Mm. Kasya lang din po kay Patpat.
Pasok po ako.
Balik na lang.
Yan. Pasok na po sila mga kapiks. Bye-bye po. Bye-bye, anay ate.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Thank you po.
Thank you po sa
Sa ano.
Blessing.
blessing.
Yan. Thank you ulit. God bless po.
Kuromi!